Hanggang dito lang pala to. Ayun ang ano. Maglakad-lakad, mag-akyat-akyat, may bayad pa rin, no? No? Ito yung swimming pool, maliit lang. May nagduyan-duyan, pre. Ay, gagi, saan tayo dadaan ito, pre, man? Doon yata daan, pre.
Ito?
Sa labas na ata ito, pre.
Wala di.
Nandun nga siguro to, yun, oh, yun, oh. Yung daan na yun, oh. Doon sila dumaan, oh.
Isa lang.
Ayan. Up. Sige, yan.
Ay, duyan to.
Extension pa pala dun.
Marami pa siguro to preng kasunod.
Uy, gusto mo yan? Oh my God!
<laughs> Yung lula, ako nalulula, kinikilabutan ako eh.
Takot! Ah! Hindi ko kaya yan, ah.
Hmm?
Hulog ka dyan.
May bayad. Ah, double na. Dami naman.
Putang ina, ikaw na nagbayad, ikaw pa pinahirapan. Yan, pwede yung drone niya dyan.
Putang ina. Huwag na.
Bakit?
Matangay ng hangin, no?
Lakas ng hangin.
Dandaanin mo lang para sulit yung bayad mo. Tapos tigil ka sa gitna ba?
Atras sa bante, atras sa bante mo.
Yan maganda sa mga bata, oh.
Kaya nga, parkour.
Hindi naman siya makadiretso, may nag-a-assist naman.
Kaya daw, ah.
Ang balance niya na sa araw-araw niya ba naman ginagawa eh. Itlog mo, ayan. Yan.
Ba't basa yan?
Yung?
Di, gago.
Katulog kayo.
Yes!
Doon sa ano, higa tayo, drone. Kaso baka tangayin yung drone. <laughs>
Pag yung sa 400, unli na yun kahit anong gawin.
Ah. Nasaan na?
Kaya mabilis, no? Kaya pala mabilis, eh.
Tumulay ka sa PC. Hindi ah.
Eh, doon ka, oh. Uy, ito magandang view. Doon kayo, oh.